Yan. Okay lang yan, ma.
Hmm.
Mas maganda nga dito.
Ha?
Hello, good morning. <laughs>
Sabal-sabal na. Oy, tat!
Yan, magano po ako nito.
Hoy! Upo dun.
Gagawin tayo.
Upo.
Secret! Hindi ko muna sasabihin kung ano.
Hmm.
Manood lang kayo.
Ang ito ang balbal ka. Kanang para lang sa inyo.
<laughs> Hindi man, bayas, hindi man makanya.
Yan na, o yan na may.
Ay, ala, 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 may pamalo. Tingnan niyo si Jelly, oh. Ayun. Gusto niyang lumapit. Ayan, makikipag-anuhan yan.
Marites.
Puntahan, oh. Ayan, ayan.
Pag marites.
Hala! <laughs> Hala! Ayan. Gawa muna tayo nito. Hulaan niyo kung anong gagawin ko. Gagawin namin mamaya.
Pag nawala mo, ito inyo ka.
Secret muna, secret muna. Secret. Manood lang kayo. Yung makahula, wala. Wala lang, wala akong GCash. Hula-hula muna. Kung anong gagawin. Shout out nga pala sa aking mga friendship dyan sa Y T. Di ko na kayo isa-isahin. Basta sa lahat ng aking friendship sa Y T. Ayan. Yung ano, inano kong kamuting kahoy. Shhh! <laughs> Pasaway itong asong to, oh. Yan na po yung kamuting kahoy. Napaga na natin yan. Mm. Tas, napiga. Bicol? Oo, ito nga ni, may mga sa Bisaya nga ni, nagabirisaya. Di bag Bicol man ako. Ayan, napiga na po, oh. Tapos ito, kakayurin natin to. Ayan. Mano-mano lang po tayo nito. Ayan. Diba? Ang galing. Kala nyo eh. Girl Scout yata to nung panahon. Sayang at hindi ko napakita kung paano ko magbiyak ng niyog. Ah, murang niyog to, oh. Oh, parang matanda lang ng konti sa buko. Hindi ko sa inyo napakita. Hindi, pag nagbibiyak po ako ng niyog, hindi po ako gumagamit ng itak. Sa pader lang po ako magbiyak. Ayan.
Ah, di ba? Kunti na lang. Hmm. Kuha na tayo ng dahon ng saging. Okay. I-aanuhan natin yan sa ano, para maging ano. Awan ko kung anong tawag doon. Lubluban. Sa Bicol, lubluban. Idarang natin doon sa ano, ang apoy para maging ano siya. Ayan, magdarang na tayo ng dahon ng saging. Idarang na natin to para ready mamaya. Ayan. Pag ganyan pagdarang ng dahon ng saging. Wait lang. Wala ho tayong gasol. As in, uling talaga. Ayan. Aha. Ayan. Ganyan ho, pagdarang. Nasa dirty kitchen po ako. Ayan. Darang na po siya. Uh-huh. Ayan, darang na natin yung dahon. Punas na tayo ng dahon. Punasan na natin ito. At prepare na natin yung ating gagawin. Ganito pag gumagawa, dapat sabayan nyo ng kanta para masarap. Lagay na natin tong sugar dito sa, ha?
Ano na ito? Ay! Ay, ito.
Sisay.
May nagtatis baga.
Wara?
Sabi ko, yes.
Wara man.
Uh!
<laughs> Basta ka man.
Iyo talaga tates. Sabi ko, una ko, so para single nga ni. Sabi ko, ay! Putang anip.
Wara man.
Bata naga, ano, sin, seryoso, hindi ka
Ayan, lagay na natin to dito. Ah, tama. Ka, ano, kabangang asukar mananggad.
Ubusan na, tama sila mga mama sa ano.
Mm-mm. Haluin natin to ng maigi.
Marami siya, oh. Oh, dami pala. Ito yung ano, niyog, tsaka yung ano, yinadyad na balinghoy, kamuting kahoy, balinghoy sa Bisaya, balanghoy sa Mindanao yun. O, dito sa Bicol, balingoy. Yan. Tapusin natin.
Ora content mo.
Yes. Pwede bang kamayin ko na lang? <laughs> Ay, malinis yung kamay ko, ha? Oh. Naghugas po ako.
Nagugas ang peke.
<laughs> Naghugas ng <laughs> joke lang. Kung may vanilya ka, mas mas siram pag may vanilya pa.
Wala man agari.
Kaso wala tayong vanilla. Ito.
Kaya ako nakaligalinga mo one hundred pala.
Haluin lang po ng maigi. Ano na tayo, dapat walang butas na makikita, oh. Kita mo, walang butas yan. Lagyan na natin ng
Kamuting kahoy.
kamuting kahoy. Parang ang lalaki yata ng ano, aking dahon.
Ay, salamat. Taday na kitang namo. Kasuba gumo gari. Maano nun pag para ano, nititindog.
Hmm.
Nagsa nagali wag sa padya.
Ayan. Ganito po ang itsura niya. Oh.
Gari nagausan ako kang ano.
Kang.
Gulay. Pinipay ko sa kapayas. Langka nga ni ka nagluto akong langka baga.
Ay, ako din masyado nag-ano.
Hindi po, tidak ko nakaon ko baga ni. Langka, ta inasay ko sa lisod langka.
Minsan makatakot man magparakaon kay.
Ay, isus, di ako na naturog ni. Nagalimpas eh, stress na lamang.
Ganun baga pag
Ginibo ko baga, so kung kapas ano ko, ito so, ginibo ko isus. Dapat ako nagibo. Butugon sa tulaka ko.
Pwede mo nang kagan tubig so ano.
Bayan ko na ini.
Mm-mm.
Tubig. Ano, dakulong ko.
Mm-mm. Dakula. Kapag papalakaga, pakulo ini. Oh, naisalansa na natin sa steamer. Takpan pa rin natin. Takpan natin. Ayan. Para ayos siya. Ayan. Kaya natin ng takip. Yan. Ready na po isalang. Nakasalang na ang aming merienda. Update na lang po pagluto na. Luto na po. Nag-deliver na. Ayun, may nagkumay kumuha na ng ano, isa. Ayan. Ito, tinisting lang natin dito. Oh. Ayan. Yummy. Ayan.
Ah, swaki mo, nagudo.
Okay na. Luto na po yung aming ginawang merienda.